Maligayang pagbabalik kaibigan. Sa video na ito, ipapakita natin ang mga kakaibang nilalang na nakuhanan ng kamera habang may ginagawang isang kababalaghan, tulad na lamang nito. Pero teka, bago natin ipagpatuloy ang lahat ay mag-subscribe ka na. Nag-upload ako ng isa o higit pa kada linggo at kung meron ka namang gustong ipakwento o di kaya ay pasaliksik ay mag-comment ka lamang sa ibaba ng video na ito. Maraming maraming salamat. So tara, simulan na natin. Number one, ang pagsapi ng isang nilalang. Dito kapatid, makikita natin ang isang babae na tila nawala sa kanyang katinoan. Sigaw ng sigaw at may mga salita siyang hindi maintindihan. Ayon sa mga nabasa ko, na ang babae na ito ay wala namang sakit sa pag-iisip. Bigla na lamang daw nagkaganito pagkatapos niyang umakyat ng bundok kasama ang mga kaibigan. Sa kabilang dako kapatid, meron ding isang babae na nasa gilid ng kalsada at sigaw ng sigaw. Ayon sa mga nakasaksi ay meron daw itong tinuturo at makalipas lamang ang ilang sandali nawala ito sa kanyang sarili dahilan upang siya ay sumigaw ng sumigaw. Sinubukan siyang tulungan ng mga taong naroon ngunit hirap siyang pakalmahin. Number two, ang paghatak ng isang nilalang na hindi nakikita. Ikaw kapatid, tatanungin kita, paano kung isang araw, habang ikaw ay natutulog, bigla na lamang may humatak sa damit mo o di naman kaya sa iyong paa, ano ang gagawin mo? Ganito ang nangyari sa mga taong ito kung saan habang sila ay nakahiga at nagpapahinga, bigla na lamang may isang nilalang na tila kinukuha sila. Ang masaklap lang dyan kapatid ay kahit bata matanda ay nabibiktima. Number three, speaking of bata, alam naman natin na sila ang madalas makakita ng kakaibang nilalang at minsan pa nga ay kinakalaro nila ito at ang akala lang ng mga magulang ay kanila lang itong imahinasyon. Pero hindi, dahil alam mo bang may mga pagkakataon na meron talaga silang kinakausap. Hindi lang natin makita at mahuli, tulad na lamang ng mga batang ito kung saan nasasaktan na sila sa mga ginagawa ng nilalang na ito.
Nakikipaglaro, nananakit at nananakot. Kaya't ikaw, kung meron ka mang anak o pamangkin, kapatid, huwag mo silang hahayaang maglaro mag-isa dahil baka mamaya may kalaro na yang iba. Number four. Sa video namang ito kapatid, makikita na gumagawa ng orasyon ang lalaking ito upang mawala ang sumpa sa babaeng nakaupo. Hindi ko talaga totally alam kung sumpa ba ito o nilagay ng kung ano dahil ang mga paa nito ay naging binti na ng baka. Hindi lang isang tao ang may ganitong kondisyon sa kanila, marami at puro kababaihan. Ang creepy nito kapatid dahil isipin mo, meron kang matinong paa, ngunit pagising mo, wala na ito at napalitan na pala ng mga paa at binti ng baka. Number five. Sa video namang ito kapatid, makikita natin na masayang naglalaro ang mga bata at ang isa naman ay tila may binubuksang pagkain sa gilid. Sa mga lumipas na minuto ay biglang sumakit ang leeg ng isa sa mga batang naroroon. Kasabay nito ang pagsakal sa batang babaeng nagbubukas ng pagkain. Panoorin natin. Marami ang mga nagsasabi na ang bahay na iyon ay isang haunted, kaya't marami talaga ang mga nilalang na hindi matahimik. Number six. Ang akala ng pamilya na ito ay normal na araw lang para sa kanila. Ngunit hindi, dahil ang araw na ito ay ang siyang magpapabago sa takbo ng buhay nila. Dahil alam mo bang may isang nilalang na tila ginagambala sila at para bang ito ay galit. Ang mga gamit sa loob ng bahay ay tila para bang may buhay dahil kusa itong gumagalaw. Panoorin natin. Ikaw kapatid, tatanungin kita, paano kung sa'yo mangyari ang ganito? Matatakot ka ba o hindi? Comment mo naman sa ibaba ng video na ito. Ayon sa mga nabasa ko na ang bahay na ito ay isang haunted at lahat daw ng tumira dito ay umalis dahil sa kababalaghang nangyayari sa loob ng bahay. So kapatid, nakita mo na ang mga kakaibang nilalang. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat sa panonood. I'm out.